Naka-snacks na ba mo?
Pasiray.
Dugay ko yung gidadre.
<laughs> Tubig ra man gidada dito.
Ha?
Tubig lang daw.
Tubig lang ang dinala ninyo?
Ay gani kay ning kay ning landong-landong itaon.
Oo.
Wa na kay init.
Oh, okay, okay kay ning landong-landong ron. So, ang inyong gidala tubig ra jud. Nya parisan lagman eh. <laughs>
Ito to. Unsa na day? Manay.
Kinsa rin pangalan nato tay?
Junior.
Junior?
Hmm.
Asa inyong balay dapit?
Ah, naras ibaw.
Nara di ana kanang babaw diha.
Hmm.
Oo. Ah, pwede ka na mo makasulti ka dito tay. Kani tay nagunsa man ka dinhi, unsa imong gibuhat dinhi?
Mugo na.
Guna, pila mo kabuk naguna po dire?
Tulo.
Tulo mo? Unsa man ipaagi ani Pacquiao?
Ay hapon diha.
Maayong hapon.
Hmm, pakyaw ni siray.
Oh, mo rini. Wa man laki.
<laughs> So pila mo kabuok diri naguna?
Tulo ra ba?
Tulo.
Ah, Pacquiao ni Pacquiao.
Hmm.
Oo. Pila si Pacquiao nyo ani dinhi?
Awan pa ra siray.
Oo. Dako ni habot ni dito.
Ito unahan, unahan ang pakyaw eh.
Oo.
Rara kutob nang may kamas.
Sus, dako.
Ang laki no, ang laki ng pila na ka ilang ilang araw na kayo nag ano dito, nag naguna?
Kaduha ni ron.
Eh, pangalawang araw na.
Hmm.
So, bago ito nag ano no, bago lang na nag-aani sila ng mani no, ang may-ari.
Hmm.
Yan po guys, so nadaanan natin si tatay dito. Isa ito ngalan nimo tay?
Junior.
Si Tatay Junior. So nag-ano sila, nang, nanggamas ba? Nga pinakyaw daw nila. Ang laki naman mula doon hanggang doon sa kabila.
Tawag mag-itchen ka.
Tatlo daw sila dito.
Amo pong ipalit og bugas.
Pangbugas-bugas pod.
Hmm.
Oo. So kung maguna mo, makakuha sa dugman eh.
Oh.
Oh, na mo ni.
Okay, mga ano na ba, mga biya na ba?
Di ko nagalat.
Mahagdaw sila.
Nili siro.
Di ko na Eh, kauna ninyo kay nagpadala naman may ginadelivery.
Ayaw na lang, ayaw lang eh. Dala na ninyo.
May usap-usap po ninyo
Huh?
Oh.
dan.
Kasi pangalan nimo tay?
Franklin.
Franklin, asa inyong usang kauban pod?
Tara to ah, nada.
Ah.
Bonaparte.
Ah, naguna. So gitabanga ra gid ninyo ni.
Oh.
Oo.
So mao ra ni inyong panginabuhi kanang mangguna.
Usay mag-uling may sa klase amang trabaho eh.
Ma maguling pod usahay.
Oh.
Oo.
Mag-uuling daw minsan. Kahit ano-ano lang no.
Oo.
Basta makakwarta lang.
Kung mayroong magpagamas, magpapakyaw, pakyaw pod.
Oh.
Hmm.
<laughs> Oo. Ay nana jud ang kinabuhi no, kumbate gyud.
To.
Oh, nami hatag ninyo kuan kanang para pang pang snack-snack ninyo ba? Uh, naka-snacks na ba mo?
Pasiray.
Dugay ko yung gidadre.
<laughs> Tubig ra man gidada dito.
Ha?
Tubig lang daw.
Tubig lang ang dinala ninyo?
Ay gani kay ning kay ning landong-landong itaon.
Oo.
Wa na kay init.
Oh, okay, okay kay ning landong-landong ron. So, ang inyong gidala tubig ra jud.
Hmm.
Nya parisan lagman eh. <laughs> Tulo man mo, ah, tag five hundred mo, ha?
Oh.
Salamat kay sir.
Oh, kasi pangalan nimo tay? Edgar. Oo. So na na, i-advance na. <laughs> So yung bayad sa may-ari dito na one thousand five hundred, ah, ano na, libre na pang pang ano, pangbugas-bugas ninyo.
Oo.
Oo. Sige ha.
Salamat itahon sa grasya nga among nadawat. O agi ka Dong Rene Vlogger.
Kaila gid na.
Mm. Pirmi kita taga cellphone.
Ah, oo.
Salamat kay grasya gikan sa inyo ug gikan sa Ginoo.
Yung kana sana.
Nga po ko salamat nga niyo misang taga-grasya.
Oo. So
<laughs>
ay lang ay dihan lang ay.
Ha?
Ano lang niyo, ha?
Diha lang na dili kay pirmi man mi dili
Dami kaniya.
Ah, sige, dala na. Gitagaan po tag money guys. Yan, mayroon na po tayong money. Yan. <laughs> Salamat sa money ha.
Ah, salamat po sir.
Gitagaan min lag money, amo na lang gidawat kay.
Salamat po kayo tan.
Oh.
Salamat po kayo tan.
Oh. Unsa nang gihatid, gihatod mo na kape? Snacks?
Kanang pan.
Ah, gihaturan nimo sila.
Pan ug tubig.
Oh, naay kuyog nimo apo ah.
Oh, na in taon.
Kasi pangalan ni Inday.
Si kuan man ni Michael Bern, na Bernard Melargo na kuan na kalitok.
Ah, apo, apo.
Oh.
Yan si nanay naghatid ng ano po, ng snacks nila ni tatay. Si Inday oh, ang apo. Oh, bigyan natin yung apo. Dali. <laughs> Ah, imo hari oh.
Hadlok hindi. Nagtakot.
Ah.
Palit ko no tag palit man og kanang oh.
Oh, palit nimo pan. I ibigay mo kay Inday.
Sige, salamat, salamat.
Oh, ibili ng ano po, ibili ng tinapay.
Oh, salamat.
Hmm.
<laughs> Yan po, maraming salamat, maraming salamat sa anonymous donor natin from Benguet.
Dawat na. Dawat na nga. Ako
Maraming salamat. Sige, adto sa mi ha.
Sige, sige, bye.
<laughs> Sige.
Sige, salamat.